Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga kabuhay barko, ay muli akong magbibigay ng idea kung magkano nga ba ang sinasahod ng isang third officer sa barko at kung ano ang trabaho ng isang third officer sa barko. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pa ang i-upload. So bago ko umpisahan ang video na to mga kabuhay barko, intro muna tayo.
Buhay Barko Channel, kayo ay maso-surprise. Kaya mag-follow na kayo dito at mag-subscribe. Lahat ay welcome dito, mga seaman pati wives. Ikutin ang mundo, barko sa dagat ating ride.
Mga marino, halina't mag-subscribe na dito. Ito ang channel na sasagot sa tanong ninyo.
So balik tayo guys dun sa ating topic ngayon kung magkano nga ba ang sinasahod ng isang third officer sa barko at kung ano ang trabaho ng isang third officer sa barko. So bali mga kabuhay barko, itong sasabihin ko sa inyo ay magbibigay lang ako ng kunting idea base na lang din sa aking experience sa kapag onboard ako sa barko, kasi siyempre mga kabuhay barko, also disclaimer na rin sa mga kapwa ko marino kung may masabi ako na hindi tama or pwede naman kayong mag-comment sa comment section para may tama natin mga kabuhay barko. At kung may kulang man, ay pwede nyo ring i-comment para idadagdag ko sa susunod na video. So umpisahan na natin itong video na to mga kabuhay barko. Bali ang unahin natin is yung trabaho ng isang third officer sa barko. So itong sasabihin ko sa inyo mga kabuhay barko ay base lamang sa aking nakikita sa mga ginagawa ni third officer sa barko. So unang-una mga kabuhay barko, ang trabaho ng isang third officer sa barko ay siya yung nagjo-duty sa bridge. Kadalasan mga kabuhay barko, ang duty ng isang third officer sa bridge is 8 to 12. So normal yan mga kabuhay barko, ang duty ng isang third mate. Kadalasan talaga yan is 8 to 12 and then yung 12 to 4 is si second mate. So balik tayo doon mga kabuhay barko sa topic natin sa kung ano-ano ang trabaho ng isang third officer. So unang-una guys, yun nga nabanggit ko nung una is yung duty niya is 8 to 12. And then ang susunod ko na sasabihin mga kabuhay barko kung ano yung trabaho ng isang third officer is kadalasan siya din yung mga gumagawa ng crew list sa barko. Siya lagi yung inuutosan ni kapitan para gumawa ng crew list. And then mga kabuhay barko, lalong-lalo minsan kadalasan sa kanya din yung lalong-lalo na kapag may mga bandage store yung barko. So si third mate din yung nagpapa-order ng mga bandage store sa barko. And then idagdag ko na rin mga kabuhay barko, ang trabaho ng third officer ay siya yung nagmi-maintenance ng mga safety equipment. So ano nga ba yung mga safety equipment? So itong video na to mga kabuhay barko ay para lamang sa mga baguhang sasampa ng barko or sa mga nangangarap makapagbarko. Kasi siyempre mga kabuhay barko, kapag matatagal ng sumasakay ng barko, so alam mo na yung trabaho ng isang third officer sa barko. So itong idea na to mga kabuhay barko ay para lamang sa mga baguhang sasampa ng barko at para sa mga nangangarap makapagbarko. So Unang-una guys, ang trabaho ng isang third mate is yung siya yung nagmi-maintenance ng mga safety equipment. Ano nga ba yung mga safety equipment? So katulad ng yung number 1 is yung fire extinguisher. So sa yung nagmi-maintenance niyan, for example, pag may kailangan ng palitan ng fire extinguisher or expired na, so buwan-buwan yan, i-check yan ni third mate mga kabuhay barko yung fire extinguisher. And then nilalagyan niya doon kung na-check niya ba ngayong buwan na to, and then lalagay niya yung month, date, and year. So kadalasan ganun kabuhay barko yung ginagawa ng isang third mate. And then yung pangalawa is siya yung din nagmi-maintenance ng sa fire hose mga kabuhay barko. Kasi napaka-importante mga kabuhay barko nung fire hose kapag lalong-lalo na kapag didikit sa puerto. So kadalasan mga kabuhay barko is lagi yung tinitingnan ng mga port state control yung fire hose, lalong-lalo na kapag nakabiyahe tayo ng USA mga kabuhay barko. So napakahigpit yan. So number 1 yan, tinitingnan ng port state control kung okay pa ba yung mga fire hose, kung wala pa bang leaking kapag ito ay tinitest. So kadalasan mga kabuhay barko, lalong-lalo na kapag nagdi-drill sa barko is tinitesting niya ni third mate para at least kahit papaano makita niya yung mga problema doon sa mga fire hose. So number 3 mga kabuhay barko is lagi din chine-check ni third mate yung mga katulad ng escape route. Ayan, makikita itong escape route kadalasan mga kabuhay barko sa engine room. So lagi niya chine-check yung lubid. So siguro sa mga baguhang sasampa ng barko wala pa kayong idea, pero doon sa mga nakasampa na ng barko is meron na silang idea kung saan makikita yung escape route. So kadalasan itong escape route mga kabuhay barko ay nakikita talaga sa engine room. So itong ginagamit lang itong escape route na to kapag may sunog sa makina. So kaya tinawag na escape route ito kasi doon mag-escape just in case na may sunog. So meron dyang lubid na nakatali sa itaas, and then yung parang kalimutan ko yung tawag doon mga kabuhay barko. So kadalasan ilalawit yon or ilalaglag. Pag may taong casualty mga kabuhay barko, so ilalaglag yung lubid and then meron niyang stretcher. So ikakabit yan, hihilahin niyan dahan-dahan pataas. So yun mga kabuhay barko. So lagi din niya minimaintenance ni third mate yung lubid na yan kasi for example kung hindi niya na-maintenance and then medyo malutong na pala yung lubid, so napaka-delikado niyan mga kabuhay barko, na napaka-delikado niyan kapag hindi na check ni third mate. So kaya minsan yung kapitan is talagang napakahigpit diyan kay third mate sa mga safety equipment. So yung number 4 is yung fire axe. Lagi ding chinecheck yan mga kabuhay barko ni third mate, fire axe, breathing apparatus para sa fire drill, and then yung mga equipment para sa mga drill katulad ng immersion suit, sa kahit third mate din yan, life jacket. So idadagdag ko na rin mga kabuhay barko, yung trabaho ng isang third mate is yung siya din yung nagmi-maintenance ng mga line or yung mga fire hydrant yan mga kabuhay barko. So lagi din si third mate nag-check niyan yung fire hydrant kung minsan lalong-lalo na yung mga cover niyan kasi minsan hindi na siya nakakabit. So kapag hindi na siya nakakabit mga kabuhay barko, napaka sensitive niyan, lalong-lalo na kapag for example humingi ng seawater sa proa or yung sa pag maglalaglag ng angkla mga kabuhay barko. So just in case na may leaking yan at hindi nakakabit yung sa cover niya mga kabuhay barko, yung sa fire hydrant, so may tendency yan mga kabuhay barko na matanggal yung cover niya. So lalabas yan sa kubyerta. So may tendency na mapagalitan si third mate kapag hindi yan lagi na titingnan ni third mate. So lagi kong nakikita si third mate, siya yung namimintura niyan, and then lagi niya kinicheck yung barbula ng fire hydrant. So ang susunod naman natin mga kabuhay barko, alam ko kanina pa yung hinihintay, ay kung magkano nga ba ang sinasahod ng isang third mate sa barko. So itong sahod ng third mate sa barko mga kabuhay barko, ang ibibigay kong idea ay base lamang sa aking current company ko ngayon. Kasi siyempre mga kabuhay barko, iba't ibang company, iba't ibang agency, iba't ibang rate ng sahod ng isang third mate. So itong ibibigay kong mga kabuhay barko ay base lamang sa nakaraan kong barko, and then so minsan kasi tinatanong ko din yung isang third mate kung magkano yung sinasahod. So ibibigay ko na mga kabuhay barko, ang sinasahod ng isang third mate sa barko ay nagre-range siya ng 3,000 US dollar. So sa piso mga kabuhay barko, kung ita-times natin ngayon sa 55 na palitan is, so i-stable lang natin sa 55 mga kabuhay barko kasi sa ngayon 57. So depende kasi yan minsan mga kabuhay barko sa palitan. Pero itong ibibigay ko ay 55 lamang sa palitan mga kabuhay barko. Kumbaga doon lang tayo sa standard na sahod or doon sa palitan. So kung sa piso mga kabuhay barko, ang palitan niyan is nagre-range siya ng 165,000 peso na mga kabuhay barko. So yung sahod niya ni third mate is malaki na mga kabuhay barko, hindi na biro yung sahod na yan. And then lalong-lalo na mga kabuhay barko, kung ang isang third mate is nagtatrabaho sa isang tanker vessel, so mas malaki pa mga kabuhay barko. So itong binigay kong idea mga kabuhay barko ay sa bulk carrier lamang na barko. So kasi siyempre minsan depende sa barko yan eh. Minsan kung sa passenger ka medyo mababa, kung sa chemical tanker ka mas mataas. So depende yan mga kabuhay barko, lalong-lalo na sa isang shipping company. So yun lamang mga kabuhay barko. Sana'y nagkaroon ka ng idea kung ano nga ba ang trabaho ng isang third officer sa barko at kung magkano ang sinasahod ng isang third officer sa barko. So kung nagustuhan mo ang video na to, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pang i-upload. So hanggang sa muli mga kabuhay barko.